Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang A I-generated videos ng mga celebrity na ginawa at ipinost ng content creator na Andy's A I Creations sa Facebook. Sa kanyang post, makikita si Andy kasama ang mga A I na litrato at video ng ilan sa mga pinakasikat na personalidad tulad nina Marian Rivera, Kim Rodriguez, Azi Acosta, Heaven Peralejo, Maui Taylor, Pia Wurtzbach, Ivana Alawi, Donnalyn Bartolome, at ang pinaka nag-viral, ang A I shower video kasama ang larawan ni Andrea Brillantes. Dahil dito, umulan ng reklamo sa comment section. Maraming netizen ang nagsabing disgusting at nakakasuka daw ang ganitong klase ng content dahil kahit A I-generated, malinaw na minamanyak at ginagamit daw ang mukha ng mga artista nang walang pahintulot. Ayon pa sa iba, kahit hindi tunay ang video, nagpo-promote pa rin daw ito ng objectification at pwede raw gamitin ng ibang tao para sa mas masamang paraan. Kung A I-generated at hindi naman tunay ang katawan nila, maituturing pa rin ba itong digital harassment o sobra lang ang reaksyon ng mga netizen?